Hello guys! Mia Vlogs! Hello! Kain muna tayo. May trending ngayon. Naku, pag-usapan natin. Kain muna tayong pansit canton kahit alas 3 na po ng madaling araw. Ito, nabalitaan niyo na ba ito? Yan. Si transgender girl. Tapos naloko siya. Ang tawag doon, catfish. So, ano ba ang catfish? Cat. Cat pusa. Fish isda. Charot. <laughs> Hindi, catfish. Ano ho yun? Term yun na parang prank. Pero cruel. Cruel, yung parang masama eh. Parang ano, yung anong tawag doon? Parang yung nangingisda, tapos meron siyang ano, ganun yun eh, yung parang nag-e-eme ka, ganun yung catfish eh. Pero, basta ano, cruel prankster, yun ang tawag doon eh. So, parang si ate girl nyo na prank. Eto yan, si ate girl nyo, name niya is si TZ, Tizan, siguro Jan Jero. Miss Jan Jero, taga Cebu, hello po sa'yo. Siyempre, madami mga netizen ngayon ng ano, nagre-react. Lalong-lalo na sa mga LGBT community. Ganun. Pero kahit na, I mean, hindi lang naman to sa LGBT. Teka lang, subo tayo. <laughs> Hindi lang naman to sa LGBT community. Kahit sa kaninong community. Mapalalaki man, mapababae man, girl, boy, bakla, tomboy. Merong mga tao talaga magpa-prank ng ganito na tipong yung kaluluwa mo or yung lahat ng nararamdaman mo, parang gagawan nila ng paraan para makuha ka. Alam mo yun? Oh. Indomie goreng nga po pala. Mukbang. Charot. Dami. <laughs> Favorite ko siya. Ayun. Ito nga yung kwento. Mahaba yung sinulat ni Jan. Taga Cebu siya. Tapos, syempre, sino ba naman hindi may in love sa isang lalaki na matipuno at pogi. Na ang pangalan niya ay Bill. Ewan ko pangalan niya dito, Bill eh. Nagpakilala kasi siya na ano, Bill. So, Okay, trans woman siya, inamin naman niya. So, Tinder, Tinder si girl. And then, taga Cebu siya. Tapos, yung guy na kilala niya, taga Makati daw. So, yung profile, nag-ano-ano na. So, guys, tandaan niyo yung mga dating app na yan, ha. Huwag po masyadong sineseryoso. Sabihin na nating 1% or 5% lang po dyan yung magiging seryoso at magkakatuluyan. So, dating app, God, kailangan maging mautak, kailangan maging mabusisi po tayo bago magpapaniwala sa mga pa-fall. Okay, alam mo naman yung mga taong pa-fall dyan. So, si kuya, di ba? Pogi. Oh. Saan ka pa? Oh. Pero, siya daw si Bill Ivor Reyes. So, sabi ni ate girl, ang pogi. Siguro in action, <laughs> oh my God, taga Cebu ako, taga Makati siya. So, pogi, di ba? So, okay, go, go, go. Nagpakilalang model yata tong si Boy. And then, si ate girl is nag-aaral ng designing sa Cebu. Parang ganon. So, in short, nag-school girl. Tapos, na-in love siya kay Kuya. Kuya Bill, nagpakilala na model daw siya. And naging director daw siya ng isang firm. Wow! Kaching-kaching! So, magandang story ni Kuya. Ngayon, nagkainlaman, chika-chika, eme-eme, ganyan. Tapos si ate girl, syempre medyo mabusisi ng onti kasi nga Tinder. So, may I ask siya na, poser ba ikaw? Sabi naman ni Kuya, no, I'm not a poser. Keme, keme, keme. Okay. So, may eme na na falling in love, ganun, ganun, ganun. Honest naman si ate girl niya na trans woman siya. Kem, kem, kem. Flanga. Okay. So, may eksena na, may I fly from Cebu to Manila, mga ganyan-ganyan. Unang attempt, may I fly si ate girl. Ay, may I block si kuya mo. Nawalay lahat, communication, exit. So, sabi ni ate girl, mad as fuck siya talaga. Mad, mad, galit. Okay, so, nagalit. Siyempre, sino naman magagalit eh? Huwag gaguhan ba to? Okay. Eksena, gaguhan number 1. Tang ina. Blinak ka na't lahat-lahat, X ka na. Pero syempre, marupok ka, te. Na-in love ka eh. So, Gorabel. Ngayon, after nun, may eksena. Itong eksena, after nung pangyayaring flight, papunta na sana si ate girl from Cebu, papunta ng Manila, tapos, subo muna tayo. <laughs> Ayun.
Eto nga. So, may print screen siya na, ano, na nagsusorry. Biglang may nag-message kay ate girl after ilang days or weeks yata na, sorry, ganyan, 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 keme, keme. Pero, after nagkaburahan, after na-cancel the flight, nagkaburahan ng mga IG, ng mga ano accounts, nagka-block-blockan, pati sa Tinder X. May nag-message. Si Sam daw. Si SAMmorales, nagpakilala na pinsan siya ni Kuya Bill mo. Ni Boy. So, tatlo lang ang character dito. Si Miss Jan Jero na taga Cebu, si Kuya Bill mo, yung Boylet, at ngayon, enter si Ate Sam na pinsan daw siya, pinsan slash friend ni Kuya Bill. So ngayon, si Sam na ang nag-befriend, nag-apologize, nag-sorry, super third party. Kamo na, siya ang mediator. Mediator na siya ngayon ni Boy at saka ni girl. Okay, keme-keme, no worry, tulungan, friendship, beshi-beshi, hanggang hindi na naniniwala si ate girl mo, pero <coughs> excuse me, spicy. So ngayon, si Kuya Bill may account, mga ganyan-ganyan. Ngayon, nag-send pa ng video na, I'm sorry babe, keme-keme, etchos-etchos, charat-charat. So, si Ate Sam, being girly-girly, marupok, ayun, yung I forgive. Okay, eksena number 2. May I fly na naman daw. <laughs> May I fly na naman daw. Si Boy naman daw ang may I fly from, eto ha, Clark Airport to Cebu. O, mas mura nga naman pag minsan magka-Clark Airport. So, pag gusto nyo mag-travel, papunta ng mga South, mga Cebu or Davao, try nyo rin po minsan mag-book sa Clark Airport. I recommend it na try ko na rin yan one time. Nag-Cebu ako and one time nag-Davao. Doon kami nag-book ng flight ng friend ko sa Brand Damage. Okay. Go, go, go! So, eto na ngayon.
Mo, ang widow ng Cebu, wasak. Oh, sarap, di ba? Mm. After nun, ayun na naman. Kinontak na naman siya ng Sam nung nakauwi na siya sa Cebu. Dahil sabi ni Sam, ako nang nagsasabi na nag-apologize, namimiss ka daw niya, keme-keme. So parang, bakit hindi itong si Bill ang mag-message kay Sam kung ano man ang naramdaman niya nung time na yun sa airport na nagkita sila, na inabandon na niya, na sinabi na niyang in her face na ayoko na sa'yo. Plak, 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 pangak, pangak, at umuwi na lang. Buti may natuluyan si ate girl sa Manila, pero after that, umuwi na lang siya ng Cebu Luaan, you know? And of course, given marupok talaga si ate girl, si John, pinatawad na naman niya. Ay, eksena eh. Oh. So, may eksena na, pinatawad na naman niya. Oh my God. Sino yun? And then after that, so go na naman siya dahil ang nagmi-mediate talaga is si SAMmorales. May mga screenshot ng conversation si SAMmorales in behalf of Bill. Siya ang nagsusorry, siya ang nag-explain. So, paniwalang-paniwala si John na taga Cebu. After nun, last attempt, balik pumunta si, ay, ito na. Kain. At eto na, sa kahabaan ng storya nga, ang nangyari.
May trip si ate girl ulit sa Manila. So, eksena na naman. Fly na naman from Cebu to Manila. But this time, medyo pagod na siya. Pero dahil kinausap niya si SAMmorales na, eto nga, 2 hours away from Makati lang, depende sa traffic, pwede ka magkita. So, kunwari, kinausap ni Sam si Kuya Bill mo. At ang sabi, umokay daw si Bill na makipagkita kay Ate Sam, ay kay Ate Jan, kung kasama lang si Sam. Okay, so ang eksena, nagkita-kita sila, may pa-flowers pa. Oo, di ba? So after nun, pa-flowers na yan, eksena nila, nagkita sila. At ang nagpo-photo, nagpipicture niyan is si Sam, yung pinsan ko, no. So the entire time magkasama sila, masaya sila, kemi, ano yun. Yung kinikwento ko lang sa inyo, oh. Para di nyo basahin, hindi mga tamad magbasa dyan. <laughs> Pasensya na kayo, tanga-tanga magkwento. Yun na nga. So, after nun, magkasama na yung magjowa. And then, umalis na tong si Sam. So, iniwan niya sa room. Ngayon, kaka-eme nila na magkasama. <gasps> May nangyari daw kay Ate Jan mo at saka kay Kuya Bill. And then, pero gusto kasi ni Ate Girl, may kiss, may kissing scene. Alam mo yun? So, <laughs> Hindi pinagbigyan. Pero may eme. May chukchak. After nun, hala, eto na. Sabi ni Kuya Bill, damay lang din ako dito. Ha? Sabi niya, masaya ka na ba? Tang ina, paano ko magiging masaya? Gusto ko lang kiss, pero anong ginawa mo? Ganyan, ganyan. Ano ba nangyayari? So, gulong-gulo na si ate girl. Tahimik daw si Kuya Bill mo. After nun, litong-lito na silang dalawa. Sabi ni Kuya Bill, wala naman talaga ako dito. Parang, pero dinamay lang daw siya. Siyempre siya yung lalaki, di ba? Dinamay lang daw siya. Eh, sino si Sam? Ano si Sam sa'yo? Wala. So, inamin na ngayon ni Bill na si Sam pala ang gumagamit lahat ng Viber at FB, Messenger, lahat, at nakikipag-usap kay Jan. So, nakakalito, di ba? Pero, bottom line, hindi si Bill ang nagme-message kay Jan, kundi si Sam. Si Sam ang gumawa lahat ng paraan Para i-manipulate yung eksena, yung sitwasyon, ma-in love tong si Jan kay Bill, at si Bill na wala namang kaalam-alam na siniset up lang pala siya at tauhan lang pala siya ni Sam dito sa Metro Manila na nagmo-model-model din. Pero yun. So sabi ni Jan, sobra na ang nangyari sa akin. Hindi niya kinaya. <sighs> Nag-evaporate siya, te. May I go home siya sa Cebu. Pero sabi niya, ba't ka pumayag ng ganito? Keme-keme. Assistant lang daw siya. Ayaw niyang mawala ng work. Pero di ba crazy? Tama. Sabi ni Jan, I was so shocked and angry and confused and hurt at hindi ko alam. So I asked him to leave my room. He left. I had to leave earlier than my friends early the next morning. The next day, I packed my bags and went straight to the airport. And I went back to Cebu. Wasak again. Quote and quote, written by Jan Jero. John Jero. So Miss Jan, I'm so sorry sa naramdaman mo. Alam ko marupok ka. Naging marupok ka lang. We understand that. But, hindi mo talaga deserve na masaktan or itrato ng ganito. Like, pero, dahil siguro sa naging marupok ka, hindi mo naisip na rin na parang go, go, go ka na lang kasi love, love eh. Parang pumasok yung love kahit na alam mo may ganitong or pwedeng may ganitong sitwasyon. Mahirap explain pero siguro sobrang in love ka lang. And Sam, you manipulated everything. Wow, you are a, I don't know. You're a very manipulative person. The fact na nakauwi na si Miss Jan sa Cebu, tinawagan siya ni Sam. At ang sabi sa kanya ni Sam, I'm so sorry. Ganito, ganyan. Let me explain. Na ganito ang scenario. Totoo nga si Bill, ganyan-ganyan siya. Okay. Kaya, totoo naman nangyayari to. Pero, parang, pagnanakaw lang yun yun. Yung tao may gustong kunin sa'yo, puso mo, ari-arian mo. Gagawin na lahat.
Para mabiktima ka. Kailangan mas maging matalino tayo at maging mas mautak. Because in the end, kahit na anong gawin natin, in the end, gusto natin tayo yung panalo. Ayaw natin maging talo. So, payo ko lang din, maging mas matalino. Set aside feelings first before you fall in love. Yun lang yun. And usong-uso na ngayon sa internet yung mga ganyan. Hindi lang sa mga ganitong cases na panloloko, puso. Mas maraming mga cases na ni scam. So may scam. Ito scam to ng pag-ibig. Pero madaming mga cases na scam din ng pera. So huwag din tayong papautusan ng ganyan. Kung kailangan natin ng advice, ask our friends, our family, support. Kung wala tayong support, mag-research muna tayo online. Yun ang pinakamagandang payo ko sa inyo. And thank you so much for sharing your time with me. Maraming salamat. At sa pagkain po ng pansit canton, medyo naubos ko na. Kain kayo. Ayan. So tomorrow, ingat ulit tayo. Madami po nagte-trending na news at balita dahil COVID month. So, quarantine time. Stay muna tayo sa bahay at maging mapanuri bago tayo maniwala at bago tayo ma-in love. Mwah. Bye!